Nagkaroon na rin ng lamat ang record ng Hong Kong Eastern matapos silang makatapat ang Rain or Shine Elastopainters. Tatlong laro lang ang kinailangan para mabasa ni Coach Yeng Guiao ang diskarte ng Eastern. Kaya naman hindi maiwasan na makumpara ang Hong Kong-based squad sa Bay Area Dragons na naging dominante sa liga noong twenty twenty-two. Sa buong elimination phase, dalawa lang ang naging talo ng Bay Area sa pangunguna ng kanilang imports na sina Miles Powell at Andrew Nicholson. Ayon kay Guiao, mas malalim ang lineup ng Bay Area kumpara sa Hong Kong Eastern.
Palagay ko, alam naman natin na ano eh, no, mas mas malalim yung bench ng Bay Area, no? Mas uh, malaki yung import nila, yung anong pangalan nun? Nicholson. Nicholson. Tapos meron silang pamalit na import na maliit na gwardiya na <clears throat> unstoppable din, unguardable din. Mas malaki talaga problema mo dun sa Bay Area. No? At least ito, although nanalo na sila ng dalawa, alam mo na pagkakalaban mo sila, medyo mas mas parehas yung laban. Pero malakas pa rin sila kasi yun nga, uh, naka two zero agad sila. Eh. Good start agad sila.
Kumpara sa Bay Area, isang import lang ang pinaparada ng Hong Kong Eastern sa katauhan ni Cameron Clark na naging manlalaro din ni Yeng Guiao noong siya'y nasa N L E X pa. Sa ngayon ay one one ang kartada ng Rain or Shine, sunod nilang makakatapat ang San Miguel Beermen sa Martes, December ten sa Filoil Eco Oil Center sa San Juan.